Cotton fruit. Kaya mo ba? Three years? Ah? Kaya lang di alam yung cotton fruit. Alright mga paps, napadpad na naman tayo ng Bulacan. Gaya-gaya Tower Bill, no? Nakatid tayo ng isang malayo. Buti na lang pagbaba natin ng Bulacan pa rin, kaya lang nakakuha tayo papuntang Fairview, Terraces. Okay lang ma'am, kasama ka sa vlog. Ayan o, ang ganda ng C S ko ngayon. Mainggit kayo.
Sana all.
Ah, mga paps, ano? Napakaganda ng C S ko ngayon. Pupunta kami Terraces. Si Ma'am K. Shout out dyan kay Ma'am K. Artistahin yung sakay ko. Kita nyo naman. Out din sa Ambon, wala namang ulap. Bakit ang Ambon-Ambon? Kaya siguro maambon, nandito kami sa langit. Langit Road. Bagong silang. Medyo matraffic dito sa Langit Road. Kanlaon pala. Bagong silang. Pa tayong Terraces. Time check tayo. six fifteen na lang hapon. Nandito na nga tayo sa mga traffic sa lugar. Parang ano eh, no? Kahit saan ngayon, mula nung nag-umpisa yung pasukan, di pa lahat pagpasukan, pero maramdam mo na yung bigat ng traffic kahit saan.
Turn right.
May pa ma'am, no? Kaya pa yung ambon.
What?
Kailan ang alis niyo, ma'am? Kailan ang alis niyo? Wala pa. Kailangan ulitin mo na yung mga mga kagandahan
Pwede na!
ng Pilipinas. Kawawa ng boyfriend, maiwan. Kawawa naman si boyfriend, maiwan.
What?
Na, pag malaw, malaw, malaw na, iiyak yun. Malaw eh. Dapat pag lalaki, una taon. Oo, oh, baka namimiss ka na nun. Baka tumambing pa yun. <laughs> Hirap na yun. Oo nga eh. Ilang mes ka?
Ano po, bahagi?
Alright. O, sa one day, ah. Risk ang days, ah. Days, ah. Mamaya, hindi mag-days.
Ay, kuya, dapat maganda.
Oo. Pag di siya nakantay, baka malugi na ako. Kapalukis niya. Taga dyan lang yung boyfriend mo, ma'am. Taga dyan lang din sa Bulacan.
Ano po,
Ah, alam na. Kaya papunta tayo.
Ay, hindi po.
<laughs> Akala ko, wag na tayo. Susugurin natin, ma'am, eh. <laughs> Magpapadispedida ka naman sa mga kaibigan mo, ano? Tapos na ba? Yung mga kaibigan na. Oh, pambira, oh. Pag malulungkot ka doon, ma'am, buksan mo lang yung YouTube ko, ma'am. Ma- marami. Marami akong ano, mga ah, mga good vibes lang sa mga abroad. Sa mga tuwan, sa mga bata. Papalaro ako eh. Papalaro ako ng mga bata. Ano, hubig sa abroad. Panoorin lang nila yung mga larong Pinoy. Oo, tapos, amba, naghinto ako, tulad kanina, may biha ko na merinda. O, di, natanong ko sa tanong ko, hawakan tanong. Nakakatuwa lang. Kung minsan, mga yung Tagalog, i-English yun, ano ba, prutas. Eh, mga, ano, mga, ano, kaya history, ganyan. Alam mo yung paging suwan, na. Tinanong ko siya, anong English na kayo? Ano Tagalog ng utot? Ano ba? Ay, di rin. <laughs> Sabi ko na, utot, di ako, ayan na. Utot. Pero yung, ma, yung mali, nagiging, ano, nagiging mag- nakakatawa na masaya, di ba? Kaya yun ang mga pagingso. Alam mo yung, yung sa Dubai, nagpadala siya ng one K. Yung ginagamit ko, ba, nakasagot ka, o libre kita ng merienda. Kaso, so, drinks, kung saan lang pumunta. Pero may target ako ngayon kasi pasukan na yung mga estudyante na high school. Kasi mapipressure sila eh, kahit mathematics na sila lang. Mabibilangan mo ng ten, nine, eight, mataranta ka eh, di ba? Kaya masaya. <laughs> Tutol ko, di ba alam na? Ah. <laughs> Ah? O sige, isipin mo. <laughs> Loading niya. Yun lang eh. Shout out kay Ma'am Kay, oh. Kay Ma'am Kay, pangalan mo. Ayun, oh, shout out kay Ma'am Kay. Punta, di niya alam. <laughs> Pupunta sa ko ba, di niya alam. <laughs> Kaya, tanong sa mga, mga kaibigan mo, ano yung cotton fruit?
Ang face uh, YouTube ko, ma'am, ano, Pops J T V. Oh, P P P S, tapos J Y. Oh. At may bago ako subscriber. YouTube lang ma ba? Yan, bago subscriber si ma'am. Kaya lang di alam yung button ko. Shout out kay ma'am. Yan, shout out kay ma'am. Ang face uh, YouTube ko, ma'am, ano, Pops J T V. Oh, P P P S, tapos J Y. Oh. Tapos, sa video na to ma'am, bukas mo ito mapapanood. Kasi i-edit ko ito mamaya eh. Mag-comment ka kung ano. <laughs> Pero yung wild, wild cherry na, na ano mo na yon. Oo. Sabi ko na nga eh. Saya itong pag-games ko eh. Para, cotton fruit. Sakit ng ulo, di ba? Ano, ano, kailangan mo lang, ano? Apple or Nicole. <laughs> Oh. Ah, cotton. Yung cotton talaga na bulak. Cotton fruit. Pag di ka mahilig sa prutas, sa mga lamang dagat naman tayo, baka lalo ka meron, ha? Kaya mo? <laughs> Kaya, may assignment ka tuloy. At least pagbaon mo sa, pag alis mo sa Pinas, meron kang maalala. Kuya Joyride, ah. Nagkaroon daw ng problema sa buhay. <laughs> Meron bang pag good, good vibes na yung gagawin ko eh, kasi yan ang mga request ng iba eh. Pag masaya, kahit mahirap ang buhay, masaya, masaya lang. Happy lang. Kaya nakalagay ko dun sa ano ko, ano, Pops J T V, happy lang. Yan sa ano ko, sa logo ko. Sayang, di ko na nabigyan sticker. Naubos kasi sticker. Naubos kasi yung sticker ko eh. Bali, papagawa pa tayo.
Pero kadalasan talaga, na kinukuha nila para hindi makalimutan ba.
Sayang kuya, wala akong
Yes. Okay na naman, malay mo, madala ko ito sito, sa bahay mo. Kung sakit yun, ayan. Pops J T V. Magulat ka na lang, pag gising mo, merong sticker doon. Yun.
Wala na yung nagbigay ng stress sa akin.
<laughs> Natatawa nga ako kahit teacher eh. Pagbiglayin mo siya ng mathematics eh.
Wala na.
Oo, kasi bibilangan ko eh. Kaya loading. <laughs> Malapit na pala tayo, hindi natin namalayan.
Kaya nga kuya, pero yung stress ko nakakapunta dito pa rin.
<laughs> Nandiyan pa rin.
Iniisip ko pa rin.
Hanggang Saudi na yan. <laughs> Ay, hanggang Dubai.
Iniisip ko ng problema ni kuya bago bumalik.
Yeah. Alright, malapit na kami.
Kaya kaya ako sa biyahe kuya. Pwede na kuya.
<laughs> Yeah, ano, Alabang, Alabang Town Center Mall tayo. Masyadong malapit to. <laughs> Yung video na to, ma'am, ano lang, solo natin. Kasi yung iba, bubukod ko yun. Masaya to eh. Tapos, mismo mahati natin sa, ah, di ba?
Pwede ko pa talaga kuya.
Yes! Sino yung shoutout natin, ma'am?
Shout out kay Dean Rosel na boyfriend ko kuya.
Anong pangalan, ma'am? Bin?
Dean Rosel.
Ah, Bin. Yan, shoutout sa boyfriend niya.
Boyfriend ko si Larry.
Ari, ayan daw.
Magkantay ka.
Kaya mo ba? Three years? Ah? Tingnan natin, ah. <laughs> Ang asar eh, no? Kaya mo yan, Pops. <laughs> Bahala ka. Si ma'am, ano to eh? Nasa iyo na ang lahat. <laughs> Sana tayo. Lalagpas na tayo ah. Sobrang saya. Entrance, yan. Pwede kami makiraan yun, ma'am. Ah, kasya ba? Sige lang. Salamat. Ay, paliko siya. Bakit doon? Kabila. Oh, may entrance. Doon tayo, ito tayo. Hindi. Ah, pwede ba doon? Hindi. Pwede naman eh. Namali tuloy ng paso. Nakalagay kasi entrance eh. Ayan, shout out kay ma'am.